Katunayan na ang pangalan ng Diyos natin ay Allah, nasa Quran. Okay, Christianity. Kung iglesia ka, Ama ang pangalan. Pangalan ba yung Ama?
Hindi.
Hindi pantangi. Pambala ng pangalan yon. Tama ba? Okay, yung Jehovah, pantangi ba? Oo. Eh bakit hindi magkaisa ang Kristiyano na Jehovah ang Diyos nila? Kasi tunay na holy water, sabi ni Ustad, ay yung tubig Zamzam, kung tutuusin. Diba? Ngayon, winisik-wisikan ka lang sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, ikaw na ngayon ay Kristiyano. Kung Kristiyano kang pinanganak at yun pala ang tunay na relihiyon, bakit ka ulit kay Kristyanuhin? Tingnan, pati bakal magsalita, di ba? At nasa Quran mismo, particularly sa isang aya, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. At si Allah subhanahu wa ta'ala ay kanya kayong nilikha sa kung ano ang inyong ginagawa. Iyon ay pag binasa yung tafsir, nilikha kayo ni Allah subhanahu wa ta'ala, maging yung inyong mga inuukit, sapagkat yung mga tao, particular sa panahon ng Propeta Abraham, ay naglililok yung tatay niya ng mga rebulto. Okay? Pero dumating ang kaalaman kay Propeta Abraham, hindi sa tatay niya. So ipinangaral niya yung Islam sa tatay niya, particularly sa mga tao. Hanggang sa pagdarating ng bawat henerasyon, ang mga propeta ay nagturo sila ng Tawhid, oneness of God, kaisahan ng Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala. Pero sa panahon natin, particular kahit doon din sa kapanahonan nila, mayroon pa rin sila tinatawag nun na pagtatambal, yung shirk kung tawagin. At hanggang ngayon, patuloy-patuloy hanggang sa panahon din natin. Sa 16:36 ng Quran, sabi ng kataas-taasang Allah, "Walakad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibut tagut." At isinugo namin, wika ni Allah subhanahu wa ta'ala, ang mga propeta sa bawat henerasyon at panahon, at sila'y nagbabala sa mga tao na huwag sumamba sa Diyos-Diyosan, kundi sambahin lamang si Allah subhanahu wa ta'ala. Kung titignan natin biblical, 17:26 ng John, sabi ni Jesus, ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan. Kausap niya yung nagsugo sa kanya. Pero wala kang mabasa na pangalan ng Diyos sa Biblia. At si Brother Iglesia ka? Si Brother Reniel ay congratulations kay Brother Jacob, kaibigan niya at bisita natin bilang Kristiyano sa ating panauhin ngayon. Isa siyang Iglesia ni Cristo. <laughs> Ang ilan sa amin ay Iglesia ni Cristo na dati. Okay. Kung titingnan natin yung concept ng Iglesia ni Cristo in contrast sa Islam, parang magkaparehas lamang kung tutuusin. Dahil ang Iglesia ni Cristo naniniwala sila sa konsepto na one God din. Pero ang tanong doon, walang pangalan ang Diyos sa Iglesia ni Cristo.
Kahit saan mo halughugin sa mga nagtuturo o saan man, hindi sila makakapagbigay ng pangalan ng Diyos biblical. Kung Iglesia ni Cristo, sikta yung pag-uusapan. Siguro kasi naka-live si brother. Wala na kaming nais na patungkulan dito, okay? Faith lang, okay? Kung saan man aabot yung video o live ni Brother Jacob, okay? Ano lang to, faith lang tayo, okay? Walang personalan, okay? Ayaw naman namin mabugbog pag nasa labas tayo, <laughs> okay? Okay ba mga kapatid? Okay. Ang gusto lang natin iparating yung mensahe ng Tawhid, oneness of Allah subhanahu wa ta'ala. Okay. Ang Islam, para sa kapakanan at kaalaman ni brother, ay al-istislamu lillahi subhanahu wa ta'ala. Ang, bro, mauna kayo bro. Sige, kayo muna. Jazakallah khair, Brother Amir. Jazakallah khair. Para tumigil. <laughs>
Para tumigil pala.
Sinong gusto? Alam na eh. Mamaya na, mamaya na. Alam na eh. Okay. Ipapamigay din natin, Brother Amir, jazakallah khair, sa ating kapatid. Si Brother Amir ay taga Southern Philippines. Jazakallah khairan, dati siyang Kristiyano, nagbalik Islam din. At ang marami sa inyo dito. Kaya nga tinatanong natin kung pinilit kayo. Dahil hindi makakalabas si brother dito maliban, mag-Muslim siya eh.
Wala naman ganyan.
Walang ganyanan. Okay? Nagbibiro lang kami, Brother Reniel. Okay? Alam naman natin na Pinoy tayong lahat. Di isa yung ada ng Pilipino kahit saan ka, Northern, Southern, o saan ka man sa Pinas. Lalo na tayong mga Kristiyano. Tapos, itong pinunta natin sa Saudi Arabia ay magtrabaho, tama ba?
Yes.
Yes, yes.
Nung bang pumunta ka dito dahil mag-Muslim ka?
Hindi,
Eh bakit napunta ka ngayon dito sa Islamic Center? Itinadhana kasi, brother.
Allah.
Ang hindi makakapangyari, hindi makakaraos, makakatapos sa maghapon, magdamag, maliban, mangyari yung itinadhana ng Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya tinuturing natin ito na destiny. Kasi sa Islam may tinatawag na 6 fundamentals of faith.
faith.
6 articles of faith. Yung pang-anim doon ay paniniwala sa tadhana. Ang tadhana ay nagmamaniobra sa isip natin, sa puso natin. Hindi natin nakikita yun. At ang tadhana, alam natin na ginawa o tinadhana ni Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, balikan natin yung ating pinag-uusapan hinggil sa kaisahan ng Diyos. Ano yung first commandment?
Sumamba sa nag-iisang Diyos.
Bro, ano ang first commandment?
First commandment ko ang sasamba sa mga Diyos-Diyosan.
Hindi tinuro ng iglesia, ano?
Hindi.
Wala po kasi.
Walang ganun-ganun eh, di ba? Minsan nga pag Kristiyano ka, pumunta ka lang doon, igaganon-ganon mo tapos i-cross mo na, hindi mo na alam kung ano yung hinahawakan mo doon. Tama ba kung nabasa ba yon o ano ba yon? Tama ba?
Holy water.
At itinuturo ba kung bakit nagsa-sign of the cross o ano pa mang katuruan?
Hindi naman.
Hindi naman. At nung Kristiyano ka, Dito na naman tayo eh. Karga-karga ka ng nanay mo, dinala ka sa simbahan, winisikan ka ng nahuhuling water. Kasi yun yung sabi ni Ustad eh. Kasi hindi naman daw holy water yun eh. Dahil ang tunay na holy water, sabi ni Ustad, ay yung tubig zamzam, kung tutuusin. Diba? Ngayon, winisik-wisikan ka lang sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, ikaw na ngayon ay Kristiyano. Kung Kristiyano kang pinanganak at yun pala ang tunay na relihiyon, bakit ka ulit kay Kristyanuhin? Tama ba?
Opo.
Kumbaga, kanin ka na, lulutuin kang ulit. Sinangag na ang tawag doon. Okay? May puntos din naman eh. Mga analogy na. <laughs> Pero ang realidad, alam mo ba na ang Christianity ay nagsimula lamang sa kataga na Kristo? Na kung wilbers ka sa Biblia mo sa 11:26 ng Acts ay nagsimula lamang tawagin Kristiyano yung mga tao doon sa Antioquia sa kapanahon na wala na si Jesus.
Jesus.
Kung ganun, kung nagsimulang tawagin na tayo na mga tao doon ay Kristiyano, hindi Kristiyano sila Moses o Abraham o sino mang naunang mga propeta.
Hindi si Jesus pa hindi.
Tama ba? Kaya kung naging iglesia ka, mula ka sa ibang relihiyon, naging born again ka, naging saksi ni Jehovah ka, hindi natin ikakaila kasi nagdaanan na natin yon. At higit sa lahat, nung Kristiyano ka, hindi mo alam yon dahil musmus ka pa. Samantalang ngayon, magmumuslim ka ay alam mo. Ikaw mismo ang magdesisyon at hindi yung nanay mo.
Nanay mo.
Na parang nagbigay sila ng pangalan mo, na ang pangalan mo ay Rolando, Domingo, Salvacion, o ano. Hindi mo gusto yun.
Jennifer.
Tama ba?
Mas gusto ko yung pangalan ni Abraham.
Kasi nga, ipinamana lamang sa iyo yon. Hindi mo dinesisyonan yon. Pero ngayon, yung pagmumuslim mo, narinig mo kung ano ang pagkaiba ng Kristiyano at Muslim. Ang Kristiyano ay Latin word na nangangahulugan, kung tignan natin, tagasunod ni Kristo. Pero taga-samba naman ni Kristo ang realidad ng mga Kristiyano ngayon. Samantalang yung Muslim ay Arabic terminology na the one who fully submits himself o kaya herself o kaya itself to the will of Allah subhanahu wa ta'ala. So lahat ng nilikha na tumatalima sa kalooban ng Diyos, itinuring ng mga pantas na Muslim, na maging ang mga bituin, kalikasan, ba? Ang buwan, ang hangin, dahil itinatalima nila ang sarili nila sa kalooban ng Diyos, kaya Muslim sila. So at the same time, dahil ang Islam ay isang pag-uutos, tumalima ka, ay nagpapasting tayo, nagsasala tayo. Dahil pinagpapasting tayo ng Diyos, pinagsasala tayo ng Diyos, pinagkakawanggawa tayo ng Diyos, pinaghahaj tayo ng Diyos. Bakit? Bilang pagsubok sa ating partikular, ang buhay ay pagsubok ng Panginoon sa atin. Kung sino sumunod at yung sumaway naman, Feel free. Sabi ko nga yung kausap namin dyan sa Facebook, ayaw nila magsala, ayaw nila mag-fasting. O sige, huwag ka magsala, huwag ka mag-fasting. Uminom ka ng alak, kumain ka ng baboy, magtambal ka, feel free. Pero sa impyerno ka, sabi ng nasusulat. So yung may paniniwala, ilakip yung gawa, at inshallah magkakaroon ng tinatawag na kabuluhan. Tama naman, pero sa Christianity, sa concept ng paniniwala ay pumikit ka lang, yung tinatawag na faith alone. Sa Tagalog, ipikit alone. Pumikit ka lang, tapos na, naniwala ka lang eh, na naligtas ka dahil pinatay yung Diyos mo at tubusin ka sa kasalanan mo.
Ligtas ka na. Yun lang, ano, Ustad, ang dali.
Sa konsepto ng Islam, hindi po ganun mga kapatid. Sapagkat dito ay kilalanin natin yung nag-iisang tunay na Diyos at sambahin natin siya sa kung paano itinuro ng propeta na sumasaklaw sa panahon natin. Kasi mayroon din propeta nung kapanahonan ng mga unang henerasyon. Katulad nung nabasa natin doon sa aya kanina, 16:36, walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibut tagut. Ang kahulugan, at isinugo namin, sabi ng kataas-taasang Allah subhanahu wa ta'ala, ang mga propeta sa bawat henerasyon at panahon at nagbabala sila na sumamba lamang kay Allah at umiwas sa pagsamba sa Diyos-Diyosan.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Siguro may tanong bakit namin? Ito yung nilugaw ng mga tao sa pagbasa nila sa Biblia nila. Kasi kung sino ang nagsugo kay David o kay Moses o kay Abraham, malamang nandun din sa Torah o sa Angel o kaya doon sa Zabur, yung nahnu o kami o namin. Na mababasa nga sa Quran, kami ay nagsugo, kami ay nagpadala, sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, kami ay nagbiyaya. Na mayroon din mababasa sa ilang talata ng Biblia, lalangin natin ang tao ayon sa ating wangis. Genesis 1:26. Kaya nilugaw ng mga nagbasa na wala naman silang original text, wala silang propeta na gabay, ginawa nilang tatlo sa isa, nag-uusap daw yung Ama, yung Anak, yung Espiritu Santo, nag-uusap daw yung kaya namin, sabi ng Biblia. Pero kung pumunta ka sa 27, at nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang wangis, bumalik sa pagiging isa. Kung nagturo ang mga propeta na isa ang Diyos, samantalang ang mga Kristiyano nagtuturo na tatlo sa isa ang Diyos. Sino paniniwala natin? Yung mga Kristiyano o yung mga propeta?
Propeta.
Understood naman. Biblical sa paniniwala natin, siyempre hindi naman natin itatanggi at hindi natin patutuhanan. Kasi ang Quran sa turo natin bilang ipinagkaloob sa huling propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay siya yung interpreter ng Quran. Kaya yung kung ano ginawa niya at itinuro niya, iyon din ang ating gagawin at ating pananampalataya. Kasi ang propeta nga ang tinatawag na pattern natin. Kaya nga yung la ilaha illallah Muhammadan Rasulullah. Walang Diyos na karapat dapat sambahin maliban kay Allah at si Muhammad ay sugo ni Allah. Ibig sabihin, sambahin natin sa Allah subhanahu wa ta'ala sa turo ni Propeta Muhammad, peace be upon him. Mayroon bang ikukumpara sa turo na ito? Para ang globally Muslim saan mang sulok ng daigdig, sa anumang kulay o various languages ngayon, nagkakaisa pa rin tayo sa pagkilala at pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Nagsasala ba ang mga Muslim na Arabo, Chinese, Bangladeshi, o Amerikano, Pilipino sa oras na ito? Halimbawa, madaling araw dito, di ba Fajr? Madaling araw sa Pinas o saan mang lugar, Fajr din ang sala. Ilang raka'a? Dalawa. Dalawa rin, hindi tayo nagkakaiba. Globally Muslim, pag sinabi sino ang Diyos, isa lamang sagot. Tama ba, bro?
Yes.
Allah. Globally Muslim, pag tinanong sino ang huling propeta, isa lamang sagot. Propeta Muhammad. Saan yung katunayan? Nasa Quran. Quran 20:14. Innani anallah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, katotohanan, ako si Allah, walang Diyos na dapat sambahin maliban ako. Itatag ninyo, itaguyod ninyo ang madalasang pagdarasal na pag-aalala sa akin. Ang linaw, wala nang tataliwas. Sa huling propeta naman, sa 33:14 ng Quran, Maka na Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallah wa khataman nabiyyin. Si Propeta Muhammad ay hindi siya father of your men, hindi siya founder ng Islam, kundi siya ay sugo ni Allah at pinakahuli sa mga propeta. 1400 years ago. To be exact, 1447 years lunar calendar. Ngayon, may lilitaw na isa pang propeta, Felix Manalo, di ba bro?
3 days.
O kaya Ellen G.
Nagtulog.
White, Eli Soriano.
3 days lang yung nagtulog.
Di ba?
Uloy.
Uy!
Martin Romualdez.
Sorry.
Sana hindi natin binagkas yung mga kapangalan, okay? Kasi, siyempre, ang tanong ko nga, nasaan yung katunayan ng relihiyon mo at yung propeta mo o sugo mo?
Babasa mo to.
Nasa Quran chapter 2 verse 111, Hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Sabi
Magbigay kayo ng inyong katunayan kung nagtatangan kayo ng katotohanan ng turo. Fine, ang tanong lang natin, in contrast sa turo na si Propeta Muhammad ay huling sugo, magbigay ka nga ng katunayan ng sugo mo na siya yung huling sugo para paniwalaan natin. Laway ang ibigay. Walang talata. Alam niyo yung laway? Yung daldal lang, salita lang.
May amoy pa.
Diba? 100% dapat naman sana kasi mahalagang turo yon. Halimbawa, katunayan na ang pangalan ng Diyos natin ay Allah, nasa Quran. Okay, Christianity. Kung iglesia ka, Ama ang pangalan. Pangalan ba yung Ama?
Hindi.
Hindi pantangi. Pambala ng pangalan yon.
Tribute.
Tama ba? Okay, yung Jehovah, pantangi ba? Oo.
Oo.
Eh bakit hindi magkaisa ang Kristiyano na Jehovah ang Diyos nila kasi Yahweh sa kabila ng siya?
Invento kasi.